Perfect, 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 perfect.
Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga, tanghali, kung nasaan man kayo. Sa lahat ng ating mga kabaro dyan, sa lahat ng ating subscribers, ako po ay natatapos na yung aking hapunan. Ayan ang aking ulam. Baboy, tsaka may gulay. So yun, habang ako ay naghahapunan yun, na naalala ko na magbigay din ng tips na naman, mag-share na naman sa inyo ng sa tingin ko ay makakatulong sa inyo. So ayan, pero bago yan, shoutout muna po sa lahat ng ating subscribers at doon sa mga bago nating subscribers. Thank you, thank you po sa pag-subaybay dito sa ating YouTube channel. So ayan, at nandito po tayo sa quarantine hotel natin. So mamaya itutur ko kayo dito sa ating room. Pero bibigyan ko muna kayo ng mga tips dun sa mga bagong magka-quarantine. Bago ho kayo pumasok ng quarantine, kami ho ay pa-sign on. Pasampa kami ng barko. Bago kayo umalis dito sa Pilipinas, may 7 days na mag-i-stay kayo sa quarantine hotel. So gusto ko lamang kayong bigyan ng tips at i-share sa inyo yung mga ginawa ko dahil ito ay padalawa ko ng quarantine. So dun sa mga bago pa lamang, pasampa, ito po ay para sa inyo itong video ito. So dito ho sa quarantine hotel, ito yung pagkain na sinusupply nila umaga, tanghali at hapunan. Tapos ang kanila hong tubig na ibinibigay dito ay ito lamang. Yan, yung maliit na mineral water. So yan, napakaliit ho niyan. Kukulangin ho kayo niyan kung kayo ay hindi bibili, hindi kayo magdadala. So ang ginawa ho namin, bago kami pumasok dito, ay nagpaalam muna kami kung pwedeng bumili ng tubig. So ayan, bumili na kami ng malaki. Tigisa kami nung kasama ko na kapitan. At ito na yung binili namin para pang ilang araw na yan. At bumili na din kami ng mga dagdag na pagkain. Dahil dito ho, sa mga hotel, alam nyo naman medyo mahal yung pagkain. Pero meron din sila, may mabibili din kayo dito. Kaso nga medyo mahal. So sa labas, bago kami umakyat ng hotel, nagpaalam kami. Pinayagan naman nila kami. At bumili kami ng pagkain. So yan, may mga cup noodles tayo dito. Kailangan na damihan nyo kung Mga ilang araw kayo dito, 7 days. Estimate nyo kung ilan yung makukonsume nyo. So ayan, bumili na din tayo ng mga prutas. Ayan po, bali padalawang araw na natin ang quarantine dito. So ayan, bumili na din kami ng pampatulog dito. At ayun, yun lamang po para sa short video na ito, para hindi masyadong mahaba yung video natin. Mamaya pag makakagawa ako, itutur ko kayo dito sa ating quarantine hotel. So ayun po, yun lamang muna sa ngayon at tatapusin ko muna yung aking pagkain. At thank you po sa inyong lahat. God bless.